Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Yan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan.
Hi guys, Pangulong Marcos ay isiniwalat na po ni ex-former President Rodrigo Duterte ang pagkatao nito. Paano nga ba ipinapubliko ni Pangulong Duterte ang pagkatao ng isang presidente ngayon? Pero may malasakit pala dito sa kanya si former President Rodrigo Duterte. Sana daw wag sana magaya sa tatay niya ang nangyari noon. Baka matulad sa tatay niya. Kaya panoorin po natin kung paano isinapubliko ni ex-President Rodrigo Duterte ang pagkatao nito ni Pangulong Marcos. At nakakatawa pa dito guys dahil may sagot din dito si Pangulong Marcos kay Pangulong Duterte. Kaya panoorin na po natin yung buong video na ito kung paano isiniwalat ni Pangulong Duterte ang pagkatao ni Pangulong Marcos. Bago pala ang lahat guys, no, mayroon po ako i-promote guys. Please subscribe guys my YouTube channel, Inday Kikay, HG Vlog at saka Coach MV. Maraming salamat guys. Panoorin na po natin ng sabay-sabay. Let's go!
In this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan.
Pangulong Marcos may belta naman sa ratsada ni Pangulong ex-President Rodrigo Duterte. Kaya panoorin po natin yung belta ni Pangulong Marcos sa kanya guys.
I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive. Been taking the drug for a very long time now.
Okay guys, no, kung nagustuhan niyo po yung video na ito guys, please subscribe guys, no, para po manotify po kayo lagi sa akin mga vlog. Maraming salamat po guys. Thank you.